Sobrang mabibilib ka sa kasipagan ni tatay nang dahil sa pagsisisig niya, nakapagpatapos na siya ng dalawang anak sa pag-aaral. At hindi lang yon, naging engineer pa yung isa. Kaya naman deserve ni tatay dahil alam nyo ba, sa loob ng limang oras lang, nasosold out niya ang one hundred kilos. Dahil bukod sa masarap, ang dami ng serving, eh sobrang mura pa. Ito ang sisig sa Lupe, na sikat at talagang dinadayo pa ng taga malalayo dahil sa unique, sarap at sobrang murang sisig nila dito.
To.
Almost twenty years na nga sila kaya naman may mga regular suki na sila. Located lang ito sa may Ramon Magsaysay Avenue, Guadalupe Nuevo, Makati. Open daw sila everyday from five p m up to one a m. Hindi naman kayo mahihirapang hanapin to dahil sa may labas lang sila ng A C L C Guadalupe Campus at tapat lang ng P N B.
Tay, ilan taon na po kayo?
Ah, sixty na po.
Ah, sixty. Wala sa itsura.
Tagal na po.
So, gaano na po katagal tong sisigan nyo?
<laughs> Po ito, twenty oh nine. Pagtapos ng Ondoy, nagtayo po ako noon, pinangalanan ko siyang Typhoon Sisig. Hanggang ginawa ko siyang Guadalupe kasi, Lupe.
Ah, okay.
<laughs>
Ang nakakatuwa kasi dito, Tay, five hours lang nauubos na to, no?
Opo. Minsan nga nine thirty, wala na. Yung mga dumarating pa ako.
Wala na. one hundred kilos?
Opo.
Wow, ang dami.
Mga sixty kilos yung sisig, forty kilos yung tapa. Tatlo po anak ko.
Nag-aaral po sila?
Yung bunso na lang po, tapos na yung dalawa, isa engineer na po, yung isa naman L P D, cum laude.
Ah, wow. Congrats po.
<laughs> Opo.
Ang galing, Tay.
Okay.
Everyday kayo open?
Opo, kahit Sunday, opo.
Walang pahinga? Ah, wow.
Kasi maraming customer, pag nagsara kami, <laughs> naghahanap sila.
Hinahanap kayo lagi. Di na tayo nga daw po kayo kahit na mga taga malalayo.
Opo. Opo. Marami na kasing customer kami. Noong mga estudyante pa lang sila, bumabalik dito, may pamilya na. Nagtatanong, kilala niyo pa ako kuya? <laughs> Ay, kilala ko kayo.
Ang galing.
May anak nun, bumabalik talaga.
Oo nga.
Saka hindi ako nang gagaya. Original yung ginagawa.
Sa bagay, totoo.
Nag-isip ako na maging iba ako.
So, tayo, ano yung mga ino-offer nyo?
Dati po, nung andyan pa yung asawa ko, meron kaming sisig Shanghai. Sisig talaga ako, sisig. Nagko-combo lang ako ng other product.
Apo.
Oh.
Magkano po yung ganon?
seventy-five lang po pag may ano, pag may combo na. At meron din kami na offer ngayon, hindi na ako nag-only rice. Ginagawa ko na lang, may sisig at tapa plus two rice and soft drinks for one hundred pesos.
Ah, wow. Tas may two rice na yon.
O two rice, tapos dalawang ulam na po.
Sulit na, opo.
Opo.
May tapa na, sisig pa.
Sarap pa.
Masarap pa. With love pa ginagawa ni tatay.
Ito yung best seller namin, sisig at tapa. Yung tapa po talaga yung nagpadagdag.
Nakakatuwa nga dahil ito kakaset up lang nila, ang dami nang nakaabang talaga. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin!
So guys, pinuntahan natin tong nag-viral na sisigan sa may Makati. Tsaka hindi lang basta sisig guys ha, meron silang hinahalong pork tapa. So ito yon yung combination nila, seventy-five pesos. Tignan nyo naman ang dami ng serving. Kung ayaw nyo naman ng pork tapa, meron silang sisig lang, sixty pesos. Still, ang dami pa rin ng serving para sa sixty pesos. Yan. Kalamansi muna.
Ooh, ah, mainit-init pa. Mm. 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 Type ko siya guys. Masarap. For me ah. Pasok sa lasa na gusto ko sa isang sisig. Sa mga matagal nang nakakapanood sa akin, alam nyo naman mahilig ako sa taba. Plus point sa akin na maraming taba. Bukod doon, yung mga laman nakahalo dito, ang lambot. Tsaka malasa siya. Medyo peppery, tapos saktong-sakto yung anghang niya. So ito, sixty pesos, ang dami ng sisig, hindi nila tinipid. Ang sarap ng lasa niya. So ang difference nila sa ibang nagsisisig, yung iba gamit maskara, sa kanila jowls ang gamit, batok. Saktong-sakto yung dami ng laman at taba. Siyempre, mas marami yung taba. Yun din kasi yung nagpapasarap eh, di ba? I-level up pa natin yung lasa niya. Oh. Try na natin. Hmm. Wow! Oh, anghang! Mas nag-level up yung sarap niya. Pero ang anghang, nagulat ako, naparami. Oh! Nabigla tayo sa anghang, naiyak tayo. Chaser muna tayo ng unlimited soup nila. So, ito yung sinasabi nilang combo na seventy-five pesos, may sisig ka na, meron ka pang pork tapa. seventy-five lang guys, tignan nyo kung gaano karaming serving. May isang rice ka na, unlimited soup pa. Hanap tayo ng toasted. Oh, may taba. Ang nagustuhan ko dito, yung lambot ng pork tapa nila. Parang yung lasa niya, yung timpla niya, same dun sa sisig, pero magkaiba lang silang texture.